Matapos makuha si Chris Paul sa isang blockbuster trade, ang Golden State Warriors ay naiulat na nagpapakita ng interes sa dating kasamahan ng point guard sa Lob City. Ayon kay Sam Amico ng Hoops Wire, ang Warriors ay isa sa mga koponan na nagpapahayag ng interes sa beteranong big man na si Blake Griffin. Ang Boston Celtics, Philadelphia 76ers at Los Angeles Clippers ay nagpapakita rin ng interes kay Griffin, ayon kay Amico. Last season, naglaro sa 41 games si Griffin kasama ang Boston Celtics, na nag-average ng 4.1 points sa 48.5% shooting kada laro. Si Griffin ay six-time All-Star at nakasama si Paul sa 6 na season sa Clippers. Sa kabilang dako naman, si JaVale McGee ay naiulat na na-waive ng Dallas Mavericks, ayon kay Shams Charania ng The Athletic. Si McGee na 35 years old, ay nanalo ng back-to-back championship sa panahon niya sa Warriors. Kapag na-clear na niya ang mga waiver, magiging unrestricted free agent siya, at magiging malayang pumirma sa alinmang team sa NBA. Ang Warriors ay may kakulangan ng size sa court at maaaring maging interesado na muling makasama ang kanilang dating rim runner. Si McGee ay nakasama na rin si Chris Paul sa Phoenix Suns, kung saan nakapaglaro siya sa 74 games. Magdadala si McGee ng laki, karanasan at pamumuno sa big man position. May dalawang open roster spot ang Golden State na gusto nilang ilaan sa mga veteranong makatutulong sa kanilang mag-champion. Si McGee at Griffin ay parehong may connection sa bagong point guard ng Warriors na si Chris Paul. Sino ang mas okay na kuhanin ng Warriors? Si Blake Griffin ba o si JaVale McGee? O mas okay ba na reserve na lang nila sa iba ang kanilang open roster spot? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.